Letter T ah. Gumawa ng letter T.
Ay, aram ko pati.
Gumawa ng letter T.
Game na. Aram ko pati.
Oh, go! T ah. Baliktarin nyo yan. Baliktarin nyo.
Ano balik din?
Yan. Di kita yung T. Baliktarin nyo. 3 minutes yan ah. 3 minutes.
Tama na yan.
Letter T ah.
Nyo.
Huwag yung turuan.
Pasilod man.
Ay.
Tabot
Ah, sasandaan niya na.
Dapat matalas kayo sa
Turuan ko pati. Ay, bagang
Padali yun.
Ha?
Ako balik na doy, bawal na karon tayo.
Puta di pagliligo.
Ha?
Ah, udoy. Hindi, udoy.
Nagsaro kaya kang balyo.
Papay.
Duman ka nga sa balyo.
Oh.
Arog kasi kayo.
10.
3 minutes yan ah. Oh.
Dahil niya.
T. Big letter T ah.
Ah, kaya niyan.
Ano yan?
Ha?
Umay, nalugod.
Udoy. Wala.
2 minutes na lang.
Ano yan?
T.
T ah. Big letter. Alam mo yung big letter na T.
Tama na itong kirong.
Ah, no, no coaching yan ah.
Ay, baka ini.
No cheating.
Ay, sige ni buko daw kasi ba. Tapos ano pa.
No coaching.
Anong hayop na yan?
Kundi ini sa rupa, di matihiro niya.
May man udoy ligo.
Oh, no coaching.
May ilang oras.
Dalawang kamay lang dyan.
Nalulo ba kaya?
Ay, mayong 1,000.
Ano dang hayop? T.
T.
Tipaklong. Tipaklong.
Sakit ano?
Letter T yan ah.
Kulang.
T.
Day man uday na ma. Ubs.
T.
Tapos.
Oh. Ah, ganda ng T ah.
Dikit na lang oras.
1 minute. Para sa 100, 1 minute na lang.
Nakuha ko na no. Nakuha ko na no. Kami sunod.
Wala. Iba naman.
Mo.
Suara saro-aro.
Di na dahil nga. Hindi ko kaya maray.
Oh.
Buon mo daw.
Ay,
30 seconds.
Bagang ano, ang T o.
30 seconds.
Pangit kanti ka, pangit balik kanti.
T?
Tanggap po.
Di kahit sa eskwelahan, di tatanggapon yan.
Kapangit kanti.
Ano yan?
Hali dyan. Huwag niyo ano yun. Huwag mawala yung iba dyan.
Deda nga ni hiling anti.
Oh.
Tipaklong.
Ang galing ng T ah.
Ah,
Oh.
Sobrado di.
Agla oh.
Ano yan? Hayop.
Tama na ito.
Tinuturo sa paaralan ng T. Oh.
Na lang.
Oh. Oh. Tat, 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 tat. Wala na, wala na, wala na, wala na. Tapos na, wala na, tapos na.
Kami naman.
Wala, wala na, wala na, wala na, wala na. Wala na, ha?